Primetime King and Queen, Marian Rivera at Dingdong Dantes, napakaganda at gwapo sa kanilang mga kasuotan para sa pagtanggap ng kanilang awards. Hakot Awards ang mag-asawa sa naganap na Guillermo Awards Night. Nakuha nila ang Most Popular Love Team for Movies at Box Office Phenomenal Stars of Philippine Cinema. Nakuha din ni Dingdong Dantes ang Film Actor of the Year.
Karangalan na magampanan si John at matanggap po ito.
Ang tropeyo pong ito ay inaalay po namin sa inyo. Lods, iba ka!
Malaki ang pasasalamat ni Dingdong Dantes na kasama niya sa moving ito ang asawang si Marian Rivera kung saan nakuha nila ang ganitong awards.
Much more na nangyari po ito kasama ng aking may bahay. Talagang very, very meaningful for us. Kaya thank you very much. And um,
At nagkaroon ng picture taking ang lahat ng mga nakatanggap ng awards. Sa ibang ganap naman, biglang lumabas si Marian Rivera sa sala ng kanilang bahay at inaamoy ang napakalaking flowers bouquet. Lumaking maganda at matalino mana sa Mami Marian niya ang panganay na anak na si Sia. Tuwang-tuwa ito na naglalaro sa garden ng kanilang bahay kasama ang kanilang mga cute na aso. At ganun din si Marian Rivera, talagang parehong mahilig sa aso ang mag-ina. Super cute bonding naman ng mag-inang sina Marian at Sixto Dantes, na talaga namang napakagwapo din ang kanilang bunsong anak. Tawang-tawa si Sixto kapag kinikiliti ito ng kanyang mami Marian.
Ang cute at ang ganda ni Sia, bagay na bagay sa kanya ang kanyang attire habang nagpe-perform ito sa stage. Hindi maipagkaila na namana niya ang galing niya sa pagsayaw sa kanyang mga magulang. Super sweet at malambing din na magkapatid sina Sixto at Sia kasama ang kanilang mami.
Hey, Leonardo. Ate Z.